Hello guys, shout out. Kamusta po ang lahat? Ayun. Yung ating motor guys, napalawod na natin. Natapos na natin na dublihan siya ng tarik. Maraming salamat po sa ating Panginoon at pinoprovide po ng ating Lord ang ating pangailangan. At sana po maging ayos po ang aming paglawod. Balak namin na maglawod na kami mamaya. Mamaya tumawag na yung isa kong kasama kung lalawod ba kami. Sabi ko, oo. Lawod tayo para makabawi. Ngayon guys, grabe. Nabalian lang ako ng isang tarik pero gumastos ako ng kulang-kulang 10,000. Kasi malaki. Sana guys, matulungan nyo po ako <laughs> guys na ano, sa pag-subscribe nyo lang, sa pag-like, sa pag-share, sa pag-comment, pag-subscribe ng aking YouTube channel guys. Malaki po ang maitutulong ninyo sa akin. Marami marami kayo po magiging kasama ko sa aking paglago ng aking YouTube channel guys. Wala pong ibang makakasama ang paglago ng aking YouTube channel kundi kayo lang. Kaya salamat po sa mga nag-subscribe sa akin, mga bagong subscribers. Thank you so much. Hindi nga pala tayo nakalawod nung unang araw ng dulom kasi yun nga, bali yung ating tarik doon sa bagyong Pepito. Nabali at salamat tayo kay Lord na wala, lagi okay naman. At ngayon guys, ayan, ito na po yung motor natin, nakalawod na. Ayan. Ayan, kalawod na siya, wala na siya doon oh, sa gilid. O doon tayo eh, sa gilid doon oh. Diyan tayo, wala na tayo, nakalabas na tayo. Nandito na tayo ngayon sa dagat. Mamaya, lulutang na to. Mga alas alauna, lulutang na to dito. Kaya pasalamat tayo kay Lord. Ayon, yung tarik natin guys, doble na. Doble na yung tarik natin sa harap at saka sa likod. Ito, ang harap. Doble na siya, medyo ano siya oh. Ito yung bago. At saka ito yung naputol oh, pinalitan. Yung putol, pinalitan, ayun. Dito yung banda na putol. Ito yung naputol guys ay. Ito yung naputol. Ito yung naputol, pinalitan natin ng bago.
Pinalitan ng bago to. Ito yung naputol. Ito dati ito eh, luma to, kaya mayroon siyang ano. At saka yung dito guys, yung kaputol nito, nilagay natin dyan kasi pinahabaan yan. Kasi yun nga, mahaba na oh. Mahaba na siya dito. Dito yan dati, itong palo. Ito yung palo. Dito yung dati. Ngayon nilipat doon, kaya nagpalit din tayo ng kawayan dyan. Ayan, nilagay na natin yung plug. Mamaya ayusin ko pa yung ilaw kasi dapat sa lawod, kumpleto ilaw. Dalawang part, dalawa. Ito rin dito. Ito rin. Ito rin dito. Dalawa na rin. Oh. Medyo matibay-tibay na to. Ito yung bago. Tapos siyempre, dalawa na rin yung tabla. Ito yung pinapower saw ko, yung pamahong. Ayan, at saka yung makina natin guys, gumastos din tayo ng ano, kahapon, inalay namin ulit. Medyo lumiit lang yung butas dito kasi ayun, dalawa na. Yung makina naman guys, habang nagpalit tayo ng bearing, pagbukas ng mekaniko, nako yung mga gear. Punit-punit yung mga gear. Nasisira yung gear ng makina, kaya sa makina natin gumastos tayo ng lampas 3 mil. Tapos sa tarik 2.5. Tapos sa labor 1,000. Tapos pintura, bili na naman ako ng pintura, panibagong pintura. Tapos bumili ako ng yun, labor pa sa makina pala, 3 mil pala yung sa makina, lampas 3 mil kasi nag-change oil sa isang makina. Yung isang makina hindi pa natin na-change oil, lalawod muna tayo, pagkikita tayo. Bili tayo ng langis para sa ano. Inasahan namin na mamaya hapon guys, makalawod kami. Ayun, medyo kalmada naman yung panahon. At sa bandang doon, yung iba nakakuha naman sa may Quezon. Shout out sa mga San Francisco, Quezon. Shout out sa mga kapanting kalabaw dyan. Ayan oh. Sila Ariel, yung Almar na motor, naglawod, naka mahigit 20 kilos sila ngayon. Kaya kami guys, kailangan ng ano, hanap buhay natin to. Kaya guys, tulungan nyo po ako dito sa aking YouTube channel. Kaya yan lang talaga po. Maraming salamat sa mga tumulong sa atin. At saka umaasa po ako na matutulungan nyo pa ako guys sa aking YouTube channel. Mamaya maglawod tayo. Sana makakuha tayo. Hindi tayo pababayaan ng Lord sa ating paglawod. At Sana maging successful ang ating paglawod mamaya. Makakahuli tayo ng jackpot. Ayun, si Undo guys oh. Galing jackpot din yan. Yan. Do, jackpot. Maayo. <laughs> Naka-uno-uno siya. Yan yung motor niya oh. Basta makita niyo yan, Jaril, sa kanya yan. Yan yung may-ari oh, yan oh. Yung naglalakad, yan oh. Oh. <laughs> Oh, sige guys, maraming salamat po sa inyo. Ayun. UPDATE, tapos na po yung ating motor. At ayun. Simula na po tayo maglawod. Salamat, maraming salamat po. Salamat sa pagsuporta. Like and share, comment. Thank you so much.